June thirty, hindi na rin sila pwedeng sumagot ng pleadings. Kung halimbawa may pleading o sagot na summon si V P, hindi na rin sila pwedeng mag-file ng sagot.
Hindi, dahil tapos na ang kanilang otoridad at otorisasyon mula sa nineteenth Congress, hindi tulad ng Senado na semi-continuing body pang maisasabi. Ang Kongreso, nagtatapos ito pagdating ng June thirty. At anumang otoridad na binigay, authorization na binigay sa kanila, magwawakas na rin yan ng June thirty. Ang, um, ang um, private prosecutors, kung may kukunin sila, ganun din. Hindi rin pwedeng lumampas ng June thirty dahil kung yung principal na nagbigay sa kanila ng authority by an agent, eh wala na rin dapat yun.
So yung proposed timetable nyo dati, sira na yun by June thirty.
Sira na yon by June. Aling proposed timetable?
Yung dati mong binanggit na yung pre-trial dapat.
Hindi na namin babaguhin na nga yung rules dahil nga, kung maalala nyo, siguro mga ilang buwan na ang nakakalipas na sinabi ko, may mga panukalang baguhin yung rules pero sa dulo, maliban na lang nga, ulitin ko, kung ang plenaryo ay magde-decide otherwise, hindi na lang kami magbabago ng rules dahil baka sabihin pinapalitan pa namin to in the middle of the game. So kung ano man yung mga nakatakdang rules sa rules of court ngayon na suppletorily applicable, yun na lamang yun. Dahil tiyak ko, ano man ang baguhin namin sa rules ngayon, may magrereklamo at magrereklamo mula sa isa o sa kabilang panig, citing, quote-unquote, changing the rules in the middle of the game.
Pero wala nang pre-trial starting June thirty, tama ba?
Kasi nga, wala nang kinatawan mula sa kanila. So, ang pinaka pwede naming maipadala, which is under the rules, bibigyan namin sila ng puwang na magsumite ng written interrogatories, which is part of pre-trial. Ibig sabihin nun, tatanungin na nila lahat ng gusto nilang tanungin mula sa kabilang panig. Sasagutin ng kabilang panig, magtatanong din yung kabilang panig, sasagot din, hanggang doon na lang yon. Kung sasagutin nila, dahil pwede nilang piliin wag sagutin at wag pansinin yung written interrogatories na ipapadala ng magkabilang panig.
And then the written interrogatories will be used during the trial proper?
Yes. Yes, kung anong admissions man ang ginawa doon, magagamit yon ng magkabilang panig pagdating ng paglilitis.